Hello mga sir! <laughs> Tagal ko nang hindi nakapagmotor ah. In today's vlog, pupunta tayo ng Malabon at may bibili tayong isang uh, isa sa mga pangarap ko lang dati na communicator para sa helmet. Kung narinig nyo na yung brand na Cardo, eh, bibili tayo ng Cardo Packtalk Black ata yun, yung bibili natin ngayon. Isa kasi sa hilig ko talaga bilang isang nagra-ride, eh gusto ko yung nagpapatugtog ng music habang nagmomotor. Lalo na pag mahabang mahaba yung biyahe, tapos medyo boring yung kalsada, puro diretso. So masarap na meron kang music habang nagmomotor. At the same time, it doubles as your intercoms with your friends. Kaya pag meron kang kaibigan na naka-intercoms din, like Cardo, Sena, tapos pwede mo rin siyang i-connect sa phone mo. Para kung sakaling tatawagan ka ni Missus, eh, hindi siya magagalit sa'yo kasi di ka daw sumasagot ng tawag, ride ka ng ride. <laughs> So samahan niyo ako today, nandito pa tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. At ang pangalan ng shop na pupuntahan natin today is Speed Depot sa Malabon. Yes sir! Oh, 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 oh. Ang lugar na malubak, Bulacan. Pag binaliktad mo ng konti, Lubakan. <laughs> Biyahe, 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 biyahe. Makakwentuhan ko lang kayo, no? Yung intercoms na yan, isa yan sa matagal ko ng pangarap bilhin. Kaso namamahalan talaga ako sa kanya. Almost twenty thousand pesos kasi yung isang piraso niya. Take note ha, hindi pa siya dual ha. Kasi balak ko sana kaming mag-asawa pag nagra-ride kami, may tag-isa kaming Cardo para hindi kami nagsisigawan sa helmet kapag nagkukwentuhan. No? Saan tayo kakain? <laughs> Kasi di mo siya marinig, mabilis yung takbo. Saka yung speakers kasi ng J B L. Marami siyang features eh. Pwede mo siyang kausapin through voice control. For example, uh, Cardo, play next track. Pwede mo siyang kausapin ng ganun. Hindi mo na kailangan pindot-pindutin siya. Ganun siya ka-smart. Yung pagbili ng mga mamahaling gadgets, pagbili ng mga mamahaling helmet, basta yung anything that makes you happy. Kasi alam nyo ang pera, hindi nyo naman madadala sa langit yan eh. Hanggat nandyan yan, gastusin nyo. Pero magkaiba kasi yung gastador, saka yung iniipon mo talaga siya or pinag-iipunan mo, pinaghihirapan mo para mabili mo yung gusto mo. Iba yung fulfillment na nabili mo siya dahil matagal mo siyang pinlano, matagal mo siyang pinag-ipunan, matagal mo siyang uh, pinagkagutuman, hindi ka kumakain sa mga masasarap para Makatipid ka. Tapos once na mabili mo siya, meron talaga siyang fulfillment. Ako kasi yung tipo ng tao mga sir na hindi ako nangungutang. Wala akong credit card. Alam nyo ba yon? Wala akong, ah, home credit. Ang nag-iisa ko lang utang is yung bahay ko. Home loan. Di kasi ako naniniwala sa pag-utang ng malaking pera or pag-utang sa mga bagay na hindi mo pa talaga kayang bilhin. Saka naniniwala ako dun sa salitang law of attraction. Darating ang tamang time na mapupunta talaga sa'yo yung bagay na inaasam-asam mo. In God's perfect timing, kumbaga. Ha? Drama mo, <laughs> sir? Pero alam nyo, ano talaga ako eh. Ganyan talaga akong klase ng barkada. Madalas ako seryoso. May, minsan na uh, joker, minsan humorous. Pero most of the time talaga, ano ako, seryoso talaga akong tao. Valenzuela na baby! Kung sa Bulacan maraming lubak, sa Valenzuela maraming stoplight. <laughs> Lapit na tayo mga sir. Paglagpas natin ng Tullahan Bridge, nandun na yung shop ni Speed Depot. Tapos ituturo ko kayo sa shop niya para makita nyo rin yung mga iba't ibang parts, iba't ibang services, saka iba't ibang mga gears na binibenta nila for motorcycle riders. Yes sir, kita kits! U-turn lang tayo. Nandun na yun, nakita ko na yung Speed Depot. First time ko lang actually pupunta rito mga sir. Malayo pala. <laughs> It took me almost one hour and fifteen minutes to get here. Actually, one hour lang pala. eleven fifteen pala akong umalis sa bahay. Pasok po ako, sir, ah.
Hi, sir. So mga sir, ito na yung Cardo Packtalk Black. Yan. Kuya Vince, shout out. Ayan, siya, si Kuya Vince ang mag-install ng Cardo natin dito sa R F A, H J C R F A eleven natin mga sir. So ito yung one of the best communicators made in the world. J B L speakers, forty-five millimeter na speakers. Sobrang ganda niyan. Kala mo nasa home theater ka. And it comes with a three-year warranty. One of the best things dito sa Speed Depot mga sir, eh, meron siyang, ah, local warranty talaga. So pag nasiraan kayo ng Cardo, balik nyo lang dito, they will check it, uh, they will check it up. Tapos within a few days, papalitan nila ng bago yung unit nyo. Kasi marami tayong mga online sellers dito sa Pilipinas na nagbebenta ng Cardo pero mga gray units sila. Sasabihin nila may warranty pero wala naman talagang warranty. You have to ship back the Cardo unit sa ibang bansa. Dito sa Speed Depot, sa Malabon, local warranty talaga siya. All you have to do is purchase here, tapos ibalik niyo yung unit dito pag nagkaroon ng problema. Yun. Kuya Vince, kaya, ilang minutes ba ginagawa to?
Mabilis lang sir, wala pang ten minutes.
Ayan. So ito yung regular na Cardo Packtalk Bold. Ito lang ay duo kasi pag binili siya, dalawa na yung kasama. Kaya mas mahal tong black because it comes with a three-year warranty. Tapos yung kanyang style is color black. As compared to this one, meron siyang mga silver-silver. Pero J B L din naman to. J B L din yung speakers niya. Magkano ulit to, Sir Joshua, yung S R P nito?
nineteen thousand S R P.
nineteen thousand pesos. Tapos yung Cardo Packtalk Bold, single lang, single unit. fifteen thousand pesos. Okay. All you have to do mga sir is to check out their page. Lalagay ko rito sa baba, Speed Depot. Tapos mag-message lang kayo for uh, if you want to inquire about any items that they have. Message kayo for discounts as well. Sobrang bait ni ano ni boss nila dito. Ayun, ayaw magpa-mention eh. <laughs> Pero ayun mga sir, message lang kayo. Yes sir. So mga sir, unbox ko muna to para makita natin yung nasa loob. Yan. So ito yung unit mga sir. Ito lang siya. Ito yung Cardo. Sobrang sleek. Nasa, angat mo nga, Sir Vince, yung antena. Ayun oh. Ganda.
So, ito yung forty-five millimeter J B L speakers, charging cable, cradle, tsaka mga add-ons. Ito. Oh, J B L.
Yan, sana all naka J B L.
J B L.
<laughs>
So, advantage dahil naka-velcro, Walang kahirap-hirap ikabit sa R F A eleven.
Ah, kasi naka-velcro na rin yun.
Yes, so dikit na lang.
Kasi yung iba, ikaw pa yung magdidikit nung ano eh, nung velcro dun sa helmet.
Yan.
Ito, rekta na. Wow, galing. Ayan, nakapatong lang siya mga sir.
Yan. Yan. Ito na, sa iba medyo challenging, yung cradle.
Oo.
Yun. Tapos, connect na lang natin yung microphone and yung speaker. Tapos na, balik na natin yung E P S line. Eh.
Yan. So, ano na lang, cable management na lang, no?
Yes.
Simple lang pala mga sir, pero depende kasi sa helmet din eh, no? Depende rin Sir Vince eh, no?
Yes, sir.
Yung ganyan Sir Vince, gaano katagal yung ano niyan, yung battery life pag ginagamit sa music, pag ginagamit sa communications?
So, battery life, on paper, ang sabi ni Cardo is thirteen hours.
Okay. Gaano katagal siya china-charge?
On average, two to three hours kapag drain.
Oo. two to three hours pag fully drained. Tapos, yung ano, yung distance sa rider sa rider. For example, dalawa kami mag, dalawa tayo magra-ride.
Yes, sir.
Gaano kalayo yung difference natin na maximum distance before mawala yung communication?
So, sa ang sa kay Cardo, ang advantage niya is on paper, it's one mile or one point six kilometers.
Okay. Ang layo na nun ah.
So, oh, basta clear line of sight, posible yun.
Mga ilang riders yung maximum na pwedeng mag-connect sa Cardo?
Yeah, fifteen riders.
Wow, dami na na.
fifteen.
fifteen.
Mm-mm. And kung sabay, at ang advantage pa, is pwede kayo sabay-sabay mag-usap.
Noisy potato. Huwag kang bibili ng Cardo tapos magra-ride tayo, kukonect ka sa amin ha. Kasi <laughs> napakaingay mo. <laughs> Huwag kang sasali.
Yeah.
<laughs> May additional question pala ako, Sir Vince.
Yes.
Yung, yung unit ba na yan, kunyari wala akong M P three sa cellphone, wala akong data, pwede ako mag-play ng F M?
Yes, sir. At pwede mong i-share yung F M mo. And kapag nag-share ka naman, mag-auto-fade yung music kapag nagsasalita kayo. Kumbaga, hindi siya distracted na pakikin na usapan.
Ah, pero pag may M P three music ako, pwede ko rin i-share sa iba.
Yes, sir. Yeah, music sharing.
Yun, ayos pala eh. <laughs>
So, patapos na tayo. Clips na lang to.
Ah, sige sir, hindi na muna kita istorbohin dyan.
Okay.
May kailangan ba i-download, Sir Vince? Bakit mo pinalabas yung <laughs> cellphone ko?
Yes. Hindi kasi para ma-set mo yung, yung settings niya for voice recognition, uh, F M sharing, music sharing, and yung speaker settings.
Anong itatype ko?
Cardo Connect.
Cardo Connect. Ayun, Cardo Connect. So, install.
Yeah.
Uy. So, madali lang. Clip lang naman siya. So, harap muna, likod.
Okay. Tapos paano siya tinatanggal? Ang ganda oh, color itim yung helmet ko tapos <laughs>
Pag Oo nga, terno. Ngayon, para tanggalin, push lang to.
Okay. Nasa likod.
And then lift. Yun lang.
And put it back again. Harap.
Harap, then push.
Then, okay, ayos.
Click. Yun.
Pasensya na kayo mga sir kung bakit ako matanong. Kasi first time ko talagang magkakaroon ng mamahaling gadget na yan, ha? <laughs>
Yun. So, habang ini... Yun, na-download na.
Okay, sir.
Magpe-pairing tayo.
Opo.
First thing you do, turn it on. Press play and phone icons or buttons. Yan, Packtalk Bold o black.
Packtalk Black.
Pag ano siya, yan oh, nag-purple, ibig sabihin paired na sa phone.
Okay.
Yun yung indicator niya na paired na sa phone. Balik, balik tayo sa app.
Tapos balik tayo dun sa app.
Yan, connected na siya.
Okay.
Pag F M, oh, yan.
Radio na lang, radio.
Set mo na lang yung stations. Pero mas maganda kung suot mo yata yung helmet eh.
Ah, uh, pang millennial tayo.
Kung suot mo yung helmet, ah, para matry mo yung J B L.
Ah, sige, sige, sige.
Ano sir, pili ka ng station?
Ang ganda ng tunog! <laughs> Quality!
Volume rocker din.
Partida mga sir, ano ah, F M music lang to ah, F M music lang, hindi siya M P three. Pero ang ganda ng quality. Alam niyo naman, ah, kilala akong honest reviewer, hindi ako nagsasalita ng pag hindi maganda, sasabihin ko talaga. Pero as in, sulit yung pera dito. Kaya ginagalaw ko siya para lumakas yung volume.
Dinig ko nga dito eh. <laughs>
Hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. <laughs> Nice!
Nice talaga.
Ang ganda!
Yan.
Naririnig niyo pa ata eh. Ewan ko kung may pick up ng GoPro ko. Pakinggan niyo.
Nakatodo na ba yan?
Nakatodo. Ayan. Kuya Vince, thank you. Yan, invite them up, Sir Vince.
So guys, uh, punta kayo dito sa Speed Depot. Um, bali, ito yung main branch namin along highway, MacArthur Highway, Potrero, Malabon. And then meron kaming branch sa Valenzuela, uh, Malanday, Valenzuela. So yun nga, um, aside from Cardo, marami nga kaming branch sa kino-cover kasi we want to share yung ano, yung ease ng pagbili and syempre yung presyo. Minamatch namin sa budget ng mga customers.
Yeah, yeah. They're very nice to deal with here, mga sir. May Lazada ba kayo? Shopee?
Yes, meron kaming Lazada page. Uh, Speed Depot. Yan.
Yeah, you can see the Speed Depot logo here, mga sir. So, sila yan. So, lahat ng yung kinabit na Cardo sa atin nandito, yung mga panggilid, Mga ilaw, Kobe products, Lumina Pro, Kuya Junar, shoutout, R S eight parts, mga langis, they all have their, uh, items listed in their Lazada.
Yung Packtalk.
Follow lang kayo sa kanila.
Yeah, follow.
Sir Vince, bye-bye. Sir, bye-bye. Okay. Ito, pauwi na tayo mga sir! At maulang araw na naman. Ano ba yan? It's just three P M in the afternoon. And my speakers are so effing good. Ang ganda ng tunog. Kasi yung mga tugtog pang novelty. <laughs> So, ayan. Sana may natutunan kayong bago. Sana i-visit nyo yung shop ni Speed Depot mga sir. Visit nyo yung shop niya para malaman nyo yung mga latest offerings nila, latest products nila. Ayan, till next vlog. Yes sir. Bye-bye.